Buhatin mo yan.
Pupuntahan natin yung Burabod.
Mm.
Bukal. Burabod.
Mm.
Bukal.
Kunin mo yung pan-center table. Naku, Diyos ko, ang ganda na niya. Ayun, ayun, oh, yung, yung ma- parasong yun, oh. Oh. Mm, ba't gan mm.
Wala na siyang tubig.
Ba't ganyan ang bato dito?
Parang spillway.
Malalaki.
Oh, dalawa lang pala silang magkapit-bahay. It's not kapitbahay anymore.
Ah, ang kapitbahay, isang kilometro pa.
Mm-mm. Ayun na sa taas daw.
Oh, may nganga, oh.
Ang galing naman.
Ay, bunga yung nganga nila, oh.
May pupuntahan kaming kamag-anak ni Antonio. Hiningal na, oh.
Hiningal na ako.
Oh, ang layo na.
Yan lang.
Dali!
Tandonya, yan kasi. Alam niya ka.
Oy, hindi pwede.
Ginutong tuloy ako.
Sabi niyo mag-e-explore.
Dito ba lang sila? Ang akala ko pag ano sila.
So, ko, yung isang asyendera po namin, <laughs> hindi kinaya.
Hindi na po kinaya. Ang dami!
Aso! Aso!
Bakit aso ang hinahanap mo? Tao dapat.
Ayan na aso!
Hingal siya. Eto na nga yung bahay ni Ante. Halika na. Ayun. Nasa ibaba pa, oh.
Kat! Akyat yung isa!
Dun, sa dulo.
Kaya paano?
Manghingi kami.
Aso!
Oh.
Ah, bago panganak! Hindi pa kanigilan? Oo. Meron pa kaming ano.
Si Edith, oh.
Bugnay.
Hiningal na, hindi pa makaakyat.
Doon, doon sa daanan namin.
Halika na!
Sabi kasi nila, dyan lang, dyan lang. Parang akala ko nung pumunta kami dito, doon kayo sa left.
Diretso ka lang, diretso!
Bala. Hindi nga nila alam na naglayas kami.
Nandun.
Nandun, naiwan sila. Hindi nga nila alam na lumayas kami doon.
Alas otso na.
Ano oras kayo umalis?
Ha? Siguro mga alas sais.
Anong oras kayo umalis doon? Alam, hindi kanya kakagatin. Ate sa kampat. Ayan ang buto!
Eh, tsaka isang kilo lang na maibabawas. <laughs>
Diyos ko, maray, mabuti yan kasi na ano natatag yung ano ninyo. May saging ako ditong linutong ano, yung binalatan ko na.
Halika na.
Tahol ka naman ang tahol. Hindi naman ako kumakain ng aso.
Hindi yan. Tuloy-tuloy ka lang. Tuloy-tuloy ka lang. Alam naman nila nga asyendera ka eh.
Ayan na, ayan na, lumalapit na.
Hindi yan.
Senior ka na kasi.
Inil, bagong panganak yan, oh.
Hindi yan. Halika na. Tuloy-tuloy. Hmm, di ba? Sabi sa iyo.
Nanguhuli. Tumda ko.
Nakakain ka na agad ng saging.
Mag-uma ng buko. Boyero sa kaka.
You're so cute.
Saan pag ako mangkawit? Ah, tataas eh.
Sari.
Ito kaya balay, may kawit pa may...
Gom! Pa rin, sira daw nila.
Ito yun.
Tapos nangingi kami ng bignay daw kasi nakita namin daming itim.
Binigyan din kami ng Kuya Bano doon sa kapitbahay.
Oo.
Hindi namin kilala.
Ano yung kapit? Diyan sa taas?
Kaya papunta kay Ate Paking.
Ay, si...
Ano, pinawisan kayo.
Sana po, pakakaligo ko. Pupunta na ako doon. Tapos sabi, punta tayo na.